Sir, if, uh, a lot of people are asking, ano raw ho ba talaga, bakit ganun na lamang kagalit po ni Senador Antonio Trillanes sa iyo at sa iyong pamilya? What, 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 what happened? Hindi po kasi alam ng mga kababayan ho natin na sarili biglang nagngangaw. Akala mo natin, gusto niya ang balita o gusto niya maging vice-presidente mo, uh, hindi po natuloy yun. Tapos after that, talaga sunod-sunod na banat. Hanggang ngayon, damay na yung mga anak mo dahil sa uh, was, there something na uh, happened? Kasi so, ano ito? Salbahe na tao. Salbahe talaga to. He takes it personal kasi believe masyado sa sarili. One night before the election, tumawag siya. Hindi ko ito kilala tong to, ayoko ko magipakita dito sa mga ganitong klaseng tao. Na mag, pahambog na mag-mitimutin ni talawan pala. Pagkaganong ka, magpakamatay ka sa prinsipyo mo, Jesus. Tapos ito siya, gusto niya akong kosa, pumunta ako sa Lindel. Ito yung picture, the only picture that I have with him. Kinausap niya ako na gusto niya mag-visit presidente sa akin. Sabi ko, ayaw ko. Ano ang naging reaksyon niya, sir, no sinanong tinanggihan niya na makatandem niya siya sa vice-presidente? he's a very oily person. Wala, parang, sabi ko, hindi ako tatakbo. Pero, hindi ko lang masabi, na, ikaw, klaseng tao, maging busy ko. Alam mo, pagkatapos ng inauguration ko, hindi pa ako nakababa, siya na may potok na ng baril, pariyo kami ni Aquino. Mahulog na ako. They're very dangerous, ambitious kasi. gusto ka agad busy presidente. Gusto ito mag-presidente. Hoy, Pilipino, gumising kayo sa mga ito.